Welcome sa lahat sa video channel na ito. Ang channel ng video na ito na The Heart of Jesus ay naghihintay para sa iyo ng mga regalo at nagbibigay sa iyo ng makalangit na mga liham ng pag-ibig na ipinadala sa atin noon at ngayon mula sa ating Panginoong Hesukristo at mula sa Mahal na Birhen Maria, upang maihanda natin ang ating mga sarili ng maayos para sa makalangit na kasal ng kanyang Diyos ng Kordero. Inihaharap namin ngayon ang salita ng Diyos na sinalita ng ating Panginoong Hesukristo sa banal na monasteryo ng Bagong Jerusalem ng Romania. Ang salita ng Diyos sa tungkol sa Antikristo at ang Apocalyptic Beast bahagi ikatlo. Pagpili ng mga teksto mula sa salita ng Diyos sa paksang ito. Sipi mula sa salita ng Diyos sa kapistahan ng pagtatanghal ng Panginoon. Pebrero labinlima, dalawang libo at dalawampu't tatlo. Kayong mga obispo at mga pari na hindi gumagawa para sa kaluwalhatian ng Panginoon at nagtago sa inyong sarili sa masamang gawain ng kaaway na Antikristo sa ilalim ng pananamit ng simbahan ni Kristo, o dumating na ang oras para kayo ay madala sa liwanag sa pamamagitan ng salita ni Kristo, sapagkat masdan, nangahas kang samsam ang kawan, itaboy ang mga matuwid sa simbahan at gumawa ng lihim sa paglilingkod sa kaaway na Antikristo. Dahil mahal mo ang pera at oras, at ipinagbili mo ng Diyos ang iyong kaluluwa sa mga dayuhan. O, magpakumbaba ka kung gusto mo pa, kung kaya mo pa, kung iiwan ka pa. Kami, ang mga obispo ng Panginoong Hesukristo, ay humihimok sa inyo na magsisi, dahil kayo ay gumagawa bilang mga kalaban o wala kayong karapatang mamuno sa matuwid kung kayo ay nakaluklok sa matataas na upuan. Ang Panginoon ay buo sa bawat simbahan at lungsod sa pamamagitan ng mga ministrong pari. O, at hindi ikaw, ngunit ang Panginoon ay ang isa na may kapangyarihan sa kanyang simbahan. Masdan, gumawa ng labis na pagkapuot at hayaang masira ang ubasan ng Panginoon, gaya ng isinulat ng gawain ng mga bayad na pastol o, umalis ka sa iyong pakikipaglaban kay Kristo. Ito ang ipinag-uutos namin, ang tatlong obispo, sina Basil, Gregory at Juan. Hinihiling ko ito, at makikinig ka kahit na gusto mo, kahit na ayaw mo, dahil ang salitang ito ay isang salita mula sa langit at puso, magsisi at humiwalay sa gawain ng taong Antikristo, na pumuno sa mundo at natagpuan ang kanyang sarili na nagtatago sa ilalim ng isang banal na kasuotan, upang ang kanyang tuso at mukha bilang isang kaaway ni Kristo ay hindi mapaghihinalaan. Kaya't sawayin ka nawa ng Panginoon, Satanas na may pangalan ng Antikristo, lumabas ka sa ilalim ng banal na kasuotan at matakot sa pangalan ng Diyos Ama, ang Anak at ang Banal na Espiritu. At kung magsuot ka ng katawan ng tao ay magsisi sa iyong paningin, sapagkat naghihintay ang Panginoon para sa kaligtasan ng mga makasalanan na tumatawag sa Kanya para sa kanila.
Pagpalain, Panginoon, ang kapangyarihan ng aming salita para sa iyong dakilang kaluwalhatian sa bansang Romanian at sa iyong mapagmahal na simbahan sa gitna ng bansang ito. O, kay dakila itong lupa at bansa sa harap mo, at kagalakan para sa lahat ng nasa langit ay ito katotohanan. Pabanalin ang mga Romaniano, patawarin ang kanilang mga kasalanan, gawin silang karapat-dapat na dalhin ang iyong pagdating at ang iyong kaluwalhatian kasama nila at para sa kanila, at kami, ang mga nasa langit, ay nagagalak sa iyong tagumpay sa pamamagitan ng bansang Romaniano laban sa itim na Antikristo ng panahon, ang tao ng katampalasanan, ang takas na nakatago sa ilalim ng isang tusong espiritu upang hindi malaman ang kanyang masamang gawa, ngunit ang lahat ng kanyang kamangmangan at lahat ng kahihiyan na kanyang kakaharapin dahil siya ay naglakas loob na itaas ang kalapastanganan laban kay Jesu Kristo ay nakasulat sa mga pahina ng banal na kasulatan, sa Diyos, may likha ng langit at lupa at tao. At pagkatapos ng lahat ng bagay na nakikita at hindi nakikita ng Diyos ay gumagawa ng Amen. Kayo, mga banal na ama ng kawan ng aking simbahan mula sa simula nito at hanggang sa aking muling pagparito mula sa Ama sa lupa, ay mga tunay na pastol, mga maibigin sa Diyos at sa kanyang kawan upang gawin ang aking simbahan sa lupa. O, ito ang mga pastor ng aking simbahan, makinig sa kanila hanggang sa wakas, kayong nananatiling tapat sa misteryo ng Diyos sa pamamagitan ng simbahan mula sa simula na inilagay sa pundasyon nito sa pamamagitan ng mga ama. At ang mga nagbibigay upang baguhin ang mga itinakda para sa kawalang hanggan, hayaan silang maging anathema. Amen. Ito na ang katapusan ng mensahe ngayong araw. Pagpalain ka nawa ng Diyos at panatilihin kang malapit sa kanyang sagradong puso.